Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. As usual, magluluto na naman tayo ng para sa ating lunch. Okay guys, keep on watching. Guys, mainit na yung ating oil. Kaya pwede na ako magsimulang maggisa. Yan. Una nating igisa ay garlic. Yan guys, sunod na rin natin ang onion. Yan, tapos maglalagay ako ng soy sauce. Yan. And then, ilalagay ko naman ngayon itong mga vegetable. Yan. Sitaw and sayote. Bali, yan ang ulam natin para sa ating lunch for today. Yan. Tapos maglalagay ako ng kaunting paminta. Yan. Yan, maglagay rin tayo ng konting Knorr seasoning. And then, maglalagay rin ako ng konting water. Konti lang naman. Yan.
Sa'yo. Nandito pala ako sa'yo. Huwag ka na.
Tikman natin kung okay na yung timpla niya. Medyo matabang pa ng kaunti.
Yung banda
Naglalagay ako ng konting salt.
Green.
Tapos guys, sasahugan ko siya ng itong mga chicken na prinay ko. Yan. Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang sitaw and sayote. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, looks so yummy. Yan. Guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Tuesday!